Yo, what's up, what's up? Welcome back to my Facebook page, no? So, padung nita karon og Mintal Bypass. Kung pupuntahan natin yung lugar kung saan tayo sumikat. O tingnan natin kung mayroon ba yung mga kasamahan natin doon nangunguha ng picture or namimitik. Dito yung daan papuntang Mintal Bypass sa hindi nakakaalam, no? Baka mayroon tayong kasamahan dito na namimitik. At magpapapitik din tayo. Shout out sa kanila kung meron man. Pero kung wala, sorry na lang. Dito tayo unang sumikat at dito din tayo nagsimula at parang wala. At parang walang namimitik ngayon kasi sobrang aga pa naman. So, wala, walang namimitik. Try natin ikutin dito. Baka meron dito sa taas. At yun, wala talaga. So, paano? Uuwi na lang tayo kasi walang nangmimitik dito. Wala yung mga kasama natin. So, wala. Sobrang maaliwalas yung bypass. Balik na lang tayo, uwi. So, wala. Pero balik tayo mamaya, mga 4. 4 or 3 a.m. Balik tayo mamaya dito. Kasi wala. Walang nangunguha ng picture. So, uuwi na lang tayo at babalik tayo mamaya. So, nandito na tayo sa National Highway at papasok tayo dito sa aming lugar. Dito kami. Taga dito kasi kami.